o mga organizer ang eskwelahan. Kanindang bayan sa kini usapin sa target panahuna, na niyatong panahuna daghan ang mga na-organisa o mga organizer na hindi ang eskwelahan. Kanindang bayan sa dalaw, na apa ang mga trabahan ni Nene na wala pa musimiter sa ilang kaugalingon na ito sa gobyerno. At itong binabahit atlaw, Dunay na grali din eh. Nagbatbat sa programa sa Partido Komunista sa Pilipinas. Mao, nagkaroon man laba, Amo ka nang ikundina. Ang balaod nun. Nagihimo resolusyon sa kumilig. Mag Nagdini, magtabi-tabi, bisan asa, bisan kinsa, ng mga sa individual ng mga kandidato o mga organisasyon kay puno ng tating mga kaisulat. Sa walay patuwa subay sa mong kasinatian, na kung buhaton, padulong sa atong kamatayon. Kung nagsumada kita o 6,000 pataas ng mga patay sa dihang revolusyon, Sula. Unang pagkabaw sa eleksyon karong Mayo, ang partilis na dugay na natong disuportahan, di ka 1000 sa tutang sa Luan, hantong Dili na ka na natong suportahan, sa 2025 election sama sa bayan muna anak pabes sa briga kabataan o katitser mga saging dato suportahan kung dili na itong motor ang nanagal o mga senador nagikan sa mga bayan. Sila daling ramos tatawan ninyo ang baluta Daling ramos tinikasin nyo Arlene Brusas Franz Castro Lisa Masa dili na itong kanakutohon. kongresman, mga gobernador, na nipirma, i-impeach Ni si Nay Sara Duterte. Doon ay 215 ka mga kongresman sa nasyon sa Pilipinas na nagpirma na impeach si Nay Sara. Dili o oh dili, gihapo na to siya butohon. Dili kita mahadlok mga kaisunan. kay, kay do sapagkat na adlok ang ato ay kulay karon mao ang kaisok. mga eksyon bisan pa man lilahunta sa 500 1000 1500 Dusmen, may pagbuto na ito sila. The one na ito ang ihatak. Pero pag-abot sa malota, kipok-pok sa atong ulo. Kanang mga tawhana, usa sa itulak ang naunya, sa liyang na sila sa Senado, walay lain, pistok ang ilang itulak. Ang bukid, ang nasa ilang agenda, ang bukid no, yung may konsarte. Ang Senado, pata, dito na kuno, ang PNP o GFP. Usara yata ang sundalo, kung saray ang PNP, maura na sila na kayo nito sa Dapren o ang atong mga kasunanuhan. Wala na yung no sa army. Wala na yung no sa army. At itong mga panahon na kusok pala, na, nagsingkit ang imperialismo ay bansa, pero nagatuhon ta sa Calvars and Jude na imperialismo ay akong imperialista ay bansak ang atong nituwan imperialismo ng so kano na kapangalan ng namanta dili na nato maimuto ang atong mahalas ng sumigat sa partido ato na kanang kunitan o kambiyon ang sistema kaning atong kadaghan karon sobra lito ang ta kada simana Mupasabot tag lima ka tao sa kada na to sa ang usa atong to ni pasabot og lima ka tao kada ni na usa ang usa ka tao mupasabot ang usa ka tao balukop ang atong popular kapugudan sa Mindanao pagpahibalo hantod mayo sa inyo na dili mo kini mga grupo kini mga tawhana dili kana mudaog mga kaisonan, ang atong ikawalakan, may e basing mubalik ang ente, hulga atas kamatayon. Kon! Magpakabutabong multa, magpakahilong ta. Kusog na ang mga bahay, Pag-organize tayo kung um, ano ng organisasyon para mamataan natin kung saan ang masunod sa itong lugar na hindi natukay natin. Ang ilang buhatan, kapuna ang mga weterya, mga makaruling norm, muhatan muhatabog sapatos, sinilas, lapis, bullpen, notebook, bag na sa itong istudyante. Tapukon, kung walang sinilas, iputang nila sa ilang project proposal na ito sa bandasod aron mapalit nila kwarta, ipalit ang bala o pusel, isa lima ka tao, pusel, sunod tuwe, ganahan na tayo. So kung ta, atong gapon, atong gaponson, dadon na to sa so pinakaduol na dinaspen, dalo na to sa so pinakaduol na no, batalyon, o ka, kato atong mga kapulisan. Mga Ikson, Untuk Magpasalamat na lang po ito sa inyong pagpatalino o sa atong sakripisyo. Kaming ulan, mawakita ka sa nakaadlaw naon. O simple, hindi na itong ipangayo. Hindi na itong punta ka din na ba na yun? na bubuhong ta, si punong Pero kabahing nalit sa sakripisyo.